Ah, nandito na po kami sa Nagtahan ngayon. May dadaanan pa kami isa. Bali, labing apat po kami ngayon.
Babakbakan niya ng mga manok. Ayan. Ayan na. Sigurado yan. Babakbakan ni Luis yan. Ayan na. Ayan na. Ay.
Ayan, kakain muna po itong mga tropa natin.
Ah, picture daw.
Dito video ha. Ayan.
Eh, parang feeding po program lang ah. Ano yan?
Video, video. Ang kumakain mga tropa natin, ayan oh. So, shoutout kay Erdel ha, di sumama. May utang na ngayon.
Nangihina na yata.
Ayan, kain muna, kain. Agahan. Pampawala ng laspag. Galit-galit muna hanggang kumakain ha. Oh.
Gisingan niya na ibig sabihin, makakahanap pa ng tamang tao para sa'yo. Oh, hindi niya ilala, papunta pa lang. Nagpa ako bago mo.
Uy, ulawin na yun. Ulawin na yun.
Umangat! Ayan na! Oh, dito naman sa akin, no? Solo lang.
Laban lang, laban. Kaya yan, kaya.
Ah, putang ina, hindi na kaya.
Ubus.
Lugi, nakabili na eh.
Oh my God.
Grabe, lupit oh. Woo! <laughs> Dandahan lang.
Kaya ba?
Ha?
Kaya pa on?
Hindi nga kaya.
Ang hirap niyan.
<laughs> Yun. Lalakas sa mga kasama ko. Ayan mga kasama namin. Ayun. Yeah, kaya yan.
Matindi yan. Ma- Pag nakahon kayo dyan.
<laughs> Oh! Woo! Lupit oh.
Yan ang pinakamatindi.
Mm. Woo! Yun oh. Grabe oh.
Taas, no?
Oo.
Ang bike mo, ano lang, no?
Ano lang to? Ordinary lang.
Oo, gano'n lang, no? Kaya pa, kaya.
Grabe oh. Ah. Ubusan na nga ako. <laughs> Wow! Yun oh, lupit oh. Papa Weng oh.
Ang dami niyo pala, no?
Dami namin.
<laughs> Hindi kaya. Nagbike din ako nung pandemic. Puta, dyan lang sa, sa tunnel, sa tunnel, Gabyang.
Ah. Ah, sa Kaybiang.
Nakapunta na kayo ron.
Oo. Oh. Daan namin dito naman sa kabila. Woo! Traffic?
Baka maatras ang kanya natin bike niyo.
Oo, oh, wag kayong tumutok dyan.
Huwag kayo tumutok sa truck. Okay, ingat kayo. Ingat. Ingat kayo, ingat.
Okay, okay. Sige, salamat. Meron pa ba? Na Uy! Tulak, tulak! Tulak!
Okay, Papa Wengs. Hindi kinaya, nabiti si Papa Wengs. May nakaharang na truck oh. Pero wala, oh, dire-diretso sana eh.
Ha?
Baksakan po sila. Hintayin natin sila Manoy, hintayin natin sila Manoy. Hintayin natin sila Manoy. Sobra tarik dito, Black Wall. Eto na! Eto na sila! Eto na, sino kaya tinutumba? Ay! Ay! Ay, lakasan nyo pa loob nyo. Kaya nyo yan. Nakabidyo kayo. Nakabidyo kayo. Eto na si Manoy. Sagad na. Sagad na si Manoy. Laban, Noy. Laban, Noy. Laban, Noy. Laban. Laban, Noy. Putang na, nakabidyo ka. Nakakahiya ka, oy. Bumagsak na si Luis. Wala na. Game over na. Game over na. Lakas si Manoy. Lakas si Manoy.
A few moments later.
Oh my God!
Oh my God.
Yan guys, oh, sira-sira yung kalsada, oh. Yan. Pangatlo, pangatlo na po ito. Oh. Ano, tarik, oh. Sira, ito kadiretso niyan, eh, oh. Yan, diretso po yan, eh. Na, naubos. Ayan, dyan po, ayan, dyan po tayo galing, oh, sa baba. Dyan po tayo galing. Ah, nagmimerienda muna po kami. Ayan guys, dito tayo sa Sky Ranch. Ang haba ng pila. Ayan, ah. Sky Ranch. Pwede na ba dito? Pwede na. Ah. Mga kasama natin, naiwan na.
A few moments later.
Masarap magtulak-tulak, maglakad-lakad.
Ah.
Yung mga ano, view.
<laughs> Makikita mo, no? Kitang-kita.
Minsan lang tayo dito, maganda mabagal. Enjoy natin, enjoy natin. Kaya lang namin yung nature. Kaya tagtulak ka pare, para mabagal lang, no?
Para ma-enjoy yung view.